Good morning, ayan. Sumalubong sa mata ko kasi tine-check ko, nililinis ng aking kasama dito. Ayan, may mga ano pa, sigarilyas. Aba, nagbunga din pala kasi mula. Ayan, oh, may mga bunga-bunga na. Ayan, nagbunga yung mga sigarilyas. Medyo nakapresko dahil umulan nga. Ngayon, na ito, harvest tayo. Alam mo ang kamatis, kahit saan, tumutubo yan. Minsan sa mga kasabi ng kusina natin. Doon nga sa may basura na tinatapunan namin. Ang daming tumubo naman na kamatis. Ayun, mamaya kukunin ko rin yon dahil marami ng hinog. Ayan. Ito muna kukunin <laughs> natin. Kasi minsan nauunahan ako ng ibon. <laughs> Ayan, kunin natin to. Ayan, si-share ko. Ang sarap naman din kasi ng pakiramdam pag may tumutubo sa mga gilid ng bahay mo. Ayan, oh, harvestin na natin to. Ayan. Kamatis. Sarap nito kasi sariwa. Wala pang spray to. Kaya, ayan, kunin natin tong dilaw. Ayan, didilaw na. O, di ba? May panggisa na ako. Ang sarap nito. Tamang-tama, mamaya magpiprito kami ng espada o di sawsawan. Sarap. Good morning. Ayan. Tanim-tanim din. Pero hindi ito namin tinanim eh. Kumbaga tumubo lang, hinayaan ko. Sabi ko, wag muna natin kunin yung mga damo-damo. Nung maliit pa yan, napansin ko na rin yan. Okay, bye!